Hello guys! Today's video, ang ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung mga audio ng mga sikat na creator at ilalagay natin sa ating mga video, di ba? Instead of gumamit tayo ng background music, bakit hindi natin gamitin yung mga audio nila, di ba? Yan ang ituturo ko sa inyo guys. Halimbawa, punta tayo dito sa Reels, sa Facebook natin. Kunyari ito si ma'am, pipiliin natin. Gagamitin natin yung kanyang audio.
Tataka ka kasi ang dami mong
I-mute natin. Tapos punta tayo dito sa arrow. Yan. Nakikita nyo yung copy link. Yan. Pindutin po yung copy link. Tapos, na-copy link na natin. So, punta tayo ngayon sa Google. I-search po natin yung Facebook video download. Yan po, nasa unahan. Tapos, yung icon na nasa unahan, pindutin. Tapos, i-paste natin. Long, long press lang po. Pag makita na yung paste, pindutin. Tapos, download. Tapos, yan po. Yan na yung si ma'am, yung ano niya, video niya. Tapos, dito po yung nasa unahan, normal quality. Download normal quality. Tapos, X lang po yung nasa taas. Tapos, wait lang po hanggang ma-download. Downloading. Yan po, open na siya. Pwede natin i-open. Yan po, download na siya. Punta tayo ngayon sa ating gallery. I-check po natin yung video ni ma'am kung na-download na. Yan po, diba? May new download siya. Yan po. After nyan, punta tayo sa CapCut. CapCut. Tapos, punta tayo sa settings. Kaya po tayo pupunta sa settings para i-default po yung add default ending. Ibig sabihin yung add default ending, pag sa huli ng video natin, di ba may nakikita tayong logo ng CapCut, aalisin po natin yan. So, ako po kasi na-default ko na. Yan po. Pag naka-green yan, hindi pa siya default. Pag nag-upload kayo ng video, may ano pa siya, may watermarks pa ng CapCut. Pero pag dinefault nyo yan, yung kulay gray, i-discard nyo lang.
Tapos yan, gray na siya, default na siya. Ibig sabihin, pag nag-upload tayo ng video natin ng after editing dito sa CapCut, wala na siyang watermark sa hulihan ng ating video. So, punta tayo sa new project. Tapos, mamimili tayo ng video na gagawa natin ng audio. Yung medyo mahaba-haba. Andali lang guys. Medyo mahaba-haba yung pipili nating video. Halimbawa, ito na lang po. Ito na lang. Tapos yung green, pindutin. Yan. I-mute natin guys para mawala yung off, yung sound. Ito lang. Sound off. Tapos yan, overlay. Tapos add overlay. Yan. Ngayon, yung add overlay, ibig sabihin, pipili natin yung gagamitin nating audio. Yan po si ma'am. Yan, nasa unahan. Tapos, pindutin itong green. Ayan guys. I-play natin.
Isang content creator na mahilig mangialam sa content ng may content. O, diba?
O, diba guys? Pwede naman po, para maalis po itong video ni ma'am, i-drag nyo lang po sa bandang ganyan, ganyan. Ilagay nyo lang po yung daliri nyo dito sa video niya. Tapos i-drag po natin kaliwa. Basta matago lang po yung video. Yan, okay na po yan. Yan. Tapos i-play natin.
Mega love shout out sa iyo dyan. O, nagtataka ka kasi ang dami mong content.
Yan. Tapos, ang gawin po natin pagkatapos po, kailangan yung ano po, naka-save po yan sa 1080p. Tapos, i-save po natin yung video. Medyo matagal po siya guys na mag-save kasi ano 1.5 minutes yung pinili nating video. Kaya maghihintay po tayo kasi need ko pong ipakita sa inyo yung kinalabasan ng ano natin, ng ginawa natin. Yan, ano na nang pindot ko. Yan. Hintay lang, nasa 70 na. Hintay lang po natin ma-save para alam natin kung effective o gumana o correct yung ginawa natin. Yan guys, so save na siya, di ba? Save na siya. Pwede nating i-share sa Facebook, di ba? Sa long form video natin. So i-check natin ngayon sa ating gallery.
Yung ginawa nating video yan, di ba may new? So, yan po yung ginawa nating video. Lagyan natin ng sound.
Creator na mahilig mangialam sa content ng may content. O, diba? <laughs> Mega love shout out sa iyo dyan. O, nagtataka ka kasi ang dami mong
Yan guys, di ba narinig nyo may sound na yung video natin, yung audio ng creator na yon, yun ay naririnig natin sa ating video. Sana guys nakatulong. Follow for more. Salamat!